So ngayon ba, ano ba yung waistline mo ngayon?
<laughs> Nasa 20 na.
'Di ba? Ito talaga yung babaeng naiinis kang katabi.
Pero <laughs>
Hello, Luxers! This is Anna Magkawas and welcome to Glow Up with Anna, kung saan pag-uusapan natin anything under the sun. Life, love life, beauty, business, at marami pang iba. And for today's episode, it's pageant season again. So andyan na, sino ba mga pambato ninyo sa darating na Miss Universe Philippines? Sabi nga nila, puksaan na. And for our today's guest, of course, isa rin siya sa malapit sa puso ko because she is one of our Luxeslimbaby, no other than Yllana Aduana.
Hello! Hello, hello mga Luxers! Kamusta po sa inyong lahat? I'm Yllana Marie Aduana, your now Miss Universe Philippines Siniloan, Laguna. And super excited ko ngayon kasi kasama ko ulit si Miss Anna na very, very supportive since 2023 pa lang. Nagkakilala na kami niyan and then may spark talaga sa relationship namin as my boss pero more like a friend now and a mom sa sobrang grabe yung support.
<laughs> Grabe yung mom. Feeling ko ang tanda ko.
Motherly love, ganon.
<laughs> Yes.
Motherly care. <laughs> Bumawi.
Okey, bumawi. Kasi sabi ko, ay
Miss Anna, daig mo pa nga mami ko kasi nandun kasi reveal ko kahapon.
<laughs> So anyways, unang-una sa lahat, of course, I'm so proud of you because you finally decided to join the Miss Universe Pageant 2025.
<laughs> Ayun. Sobrang excited.
Ano yung sa tingin mo, isa sa mga bagay na hindi ka agad nakapag-say yes sa'yo?
Actually, nung nag-usap tayo noon, Miss Anna, nung opening natin noon sa SM Masinag, medyo hesitant pa ako noon talaga kasi I was still the reigning queen of the other pageant, yung pinaka-previous pageant ko. So at the time, I couldn't commit to anything else. So parang ako, syempre in respect of the organization, ganyan. Kasi ako, I really don't wanna be burning bridges eh. Gusto ko talaga smooth yung flow ng relationships ko with everyone, ganyan.
No.
Kasi syempre kailangan natin yung connection na yun talaga with everybody, di ba? Even in the future. Kasi etong pageant naman na to, it's only gonna last you for a while, di ba? Pero yung connection and yung mga friendship, yung mga relationship mo with people and the network you build on, it's gonna progress even in this lifetime, di ba? So ako, napadecide na lang ako, Miss Anna, nung na-realize ko na meron pa pala akong gustong gawin And gusto ko pa maka-contribute talaga sa table ng pageantry sa Philippines.
And maybe gusto mo pang i-test yung capabilities mo?
Yes, gusto ko pa ma-discover kung ano yung kaya ko pang ibuga. Kasi sa totoo lang, Miss Anna, 'no, yung sa pageant career ko kasi, parang natutuwa ako kasi not everyone is given the chance kasi to be in the limelight. So parang ako, nabigyan ako ng opportunity na yon ni God, ng universe, 'di ba? So might as well make the most out of it. So tuloy-tuloy lang.
And speaking of spotlight, grabe yung viral video mo.
<laughs> Yes.
Bulaklakan na two-piece na talagang halos lahat ng mga pageant media pinick up yon. So all over social media, ikaw ang nakikita namin.
<laughs>
So kaming mga asawa ng mga asawa namin, medyo nai-invade.
<laughs>
Ano ba naman 'tong katawan nitong babae na 'to?
<laughs>
Bakit siya pinagpala ng gano'n?
<laughs>
Okay. So, what's the story behind that floral swimsuit?
Oo. It was during my last pageant swimsuit competition somewhere in Mindanao. So it was in Bukidnon. Tapos I was wearing a floral swimsuit. Two-piece yon. And then nanalo din ako noon, Miss Anna, ng Best in Swimsuit. So isa yon sa pinaka memorable.
Kapana-panalo naman talaga.
<laughs> Isa talaga yun sa pinaka-memorable. Tapos doon ako natag na Miss Ring Light, ganyan. Na, ano ba yung waistline ko nun? Medyo mas malaki pa talaga ako nun eh.
So ngayon ba, ano ba yung waistline mo ngayon?
<laughs> Nasa 20 na.
'Di ba? Ito talaga yung babaeng maiinis kang katabi.
Pero pag <chuckles>
Imagine mo yung 20.
<laughs>
<laughs> Ano yung sandangkal? <chuckles>
Pag busog, 23. Charot.
Ah, okey.
<laughs> Pag gutom, 20.
<laughs> 20.
<laughs>
Pero dati ba ganyan na talaga yung katawan mo?
Hindi, actually, Miss Anna, kasi sa family namin talaga, hindi kami yung payatin. Kasi 'di ba may mga families talaga, 'di ba?
Yes, kami din.
Meron mga gifted with the family DNA na hindi nila kailangan talaga na The genes, 'di ba?
Yeah. The genes.
So, ako kasi sa family namin, mas more on the fully figured side, kumbaga. Since nasa pageantry ako, I have to work twice harder.
So paano mo ginawa?
Kailangan talaga.
Paano mo na-achieve yun?
So, <laughs> possible, possible na possible.
Possible pala yun?
Ngayon kasi no sugar diet ako, Miss Anna. Yun talaga yung secret ko ngayon. Nag-try ako kasi 'di ba may TikTok trend na no sugar for 10 days, ganyan.
Oh, okey.
So, see the result after 10 days daw, ganyan. Kasi dati, talaga mahilig ako sa sweets eh. Mahilig ako sa cakes, sa cookies, ganyan. Anything na i-present mo sa akin na may masarap na pastry, ganyan, kakainin ko yan. Pero tinry ko yung TikTok trend na yon, no sugar diet. O sige. After 10 days, nakita ko talaga na okay siya. Tapos, 'di ba, nagla-Lux din ako, yung cafe macchiato. Mahilig din ako sa coffee. So, tiningnan ko muna, syempre, yung Yung label natin, 'di ba?
The ingredients,
The nutrition facts, ganyan. Tiningnan ko kung may sugar, wala, wala naman. So, tuloy-tuloy lang. Coffee din.
So, from dati, anong waistline mo dati?
Ano ko, 25, 26 yung pinakamalaki ko nun during the pandemic din yun.
Down to 20.
Down to 20.
Grabe.
Down to 20.
Yun yung 26, hirap na hirap na tayo, eh.
<laughs>
Yun pa kayang 20.
From 26 yun to 20. Tapos hindi kasi din smooth talaga yung transition ng pagiging into fitness ko. Kasi nagkaroon din ako ng eating disorder, mga ganong bagay, 'di ba?
Oh.
So, as a teenager naman nun, yung mga kapanahunan na yon, nanonood ako ng mga parang Victoria's Secret fashion show. So, makikita mo sa TV yung mga body standards, 'di ba? Kailangan ganito ka, ganyan.
So, dun ka na-inspire.
Dun ako na-inspire. Tapos, yun nga, going back sa eating disorder ko, nagka-problem din ako nun kasi bulimia nervosa naman yung ED ko nun.
Anong ibig sabihin ng bulimia nervosa?
So, parang vicious cycle kasi siya na I would eat a lot, I would consume a lot of food and then vomit right after. So, I would forcefully vomit talaga.
Oh. Ano yun? Na ano mo, okey.
Yes. So, ginaganon ko talaga.
Kasi uso din yun dati, 'di ba? Yung kakain sila, gusto nila kumain and then iluluwa nila pero pipilitin nila, ifo-force mo yung sarili mo.
Sobra. Yes, magbe-binge eat kumbaga, tapos after a while mafe-feel mo guilty ka, ganyan. So, ang tendency ng katawan ko nun, i-vomit ko na lang. Eh, after ko mag-vomit, siyempre magugutom ulit ako. So, kakain ulit ako. So, parang it's a vicious cycle talaga na nagkaroon ako ng mental problem, ganyan, mental health problem. So, nag-transition ako and nag-consult ako ng psych, ganyan. Tapos it helped me na magpunta ako sa gym every time na mafe-feel ko na a little bit fully figured, kumbaga.
So, Yllana, question, may lahi ka ba?
Ako? Wala. Wala po.
So, talagang pure Filipina?
Yes, full Filipina talaga ako, Miss Anna.
Na tubong Siniloan, Laguna.
Yes, from
And nakita ko yung picture mo dati.
<laughs>
Grabe, like, eto ka na ngayon.
Oo.
So, paano nangyari even yung kutis mo?
Oo. Oo. Pero kasi ako nun, Miss Anna, sa Siniloan kasi marami kaming mga palayan talaga, mga bukid. So, dun ako lumaki na naglalaro ako sa mga ganong environment, ganyan. Tapos, nung tumanda na ako, hindi ako lumalabas ng bahay. Tapos, bumalik yung totoong kulay ko. Pero, hindi kasi sapat na natural color mo lang yung nai-improve mo 'pag nasa bahay ka lang. So, parang siyempre kailangan mo ng mga supplements, kailangan mo ng mga pampa-boost pa ng pantulong kumbaga.
Pantulong, kumbaga. Which is ang dami-dami ngayon, 'di ba?
Yes.
So, Yllana, dun sa pageant journey mo, was there a time ba na na-disappoint ka sa sarili mo because hindi mo na feeling mo hindi mo nabigay yung best mo?
Yes, several times din, Miss Anna.
Talaga? Pero you mentioned, lahat ng mga sinalihan mo may puwesto ka. May nakukuha kang ano, place.
Oo. Na-disappoint pa rin ako kasi parang as a person kasi medyo perfectionist ako, eh. So parang kapag sumali ako ng competition kumbaga, ang goal ko talaga is to win the main crown or alam mo yung pinakamataas na placement talaga. So, yung disappointment ko comes from me being a perfectionist. Over time, na-workout ko siya. Over time, nag-mature ako into thinking na sometimes, success can also come from the happiness in the journey and being in the moment. So, yun yung na-realize ko din as a pageant queen.
You're 26, right?
I am.
So, question is, may nagmamay-ari na ba ng puso ni Yllana? Wag na nating i-vulgar kung sino, 'di ba?
Nakikita ba sa kwarto? <laughs> Hindi.
<laughs>
Ngayon kasi mas focus ako ngayon, Miss Anna, sa pageant career ko. Ngayon lalo na MUPH, 'di ba? So medyo mahirap na laban 'to and sa tingin ko naman yung pag-ibig nandiyan lang yun sa tabi-tabi. So, Can wait.
Can wait. Can wait.
Love can wait.
Love can wait.
Pero korona muna tayo. Korona muna tayo ngayon.
Oh, bago puso.
<laughs> Bago puso.
Pero sa tingin mo ba yan, na kasi 26 ka na, ako nag-asawa ako, naalala ko 27 years old ako.
Yes.
And that time, feeling ko super late na ako nag-asawa nun kasi yung mga kasabayan ko, mga classmates ko, parang nag-aasawa sila 20, 22, 24. So, feeling ko yung age na 27, super late na.
Kaya <laughs>
So, ikaw ba sa tingin mo, anong age ka magse-settle down?
Actually, kasi if I may just share, no, during the pandemic kasi, I was in a relationship.
Oh.
Oo. I was in a relationship for mga 5 years, 6 years.
Hala, tagal.
Matagal. And I was gonna get married na.
OMG.
Hindi pa ako nagpa-pageant nito, ah. Tapos, plan ko nun, magpakasal na, ganyan. Tapos, parang may redirection na nangyari. So, parang napaisip ako nun, ito pala yung rason kung bakit hindi natuloy. Kasi magpa-pageant pa pala ako.
Nangyayari pala yun? Para siyang nasa ano lang, parang mga teleserye lang, 'di ba?
Nangyayari talaga siya. Parang teleserye. Na-realize ko nga ngayon, sabi ko, oo nga 'no, parang meron pa talagang plano sa akin si God. Tapos ngayon, mas priority ko ngayon talaga career, tapos korona, habang bata pa ako. Kasi mas okay na yun yung pina-prioritize ko ngayon, especially breadwinner din ako sa family. So, kailangan ko mag-give back sa household namin, ganyan. Mapag-aral ko yung kapatid ko. Tapos, love can wait, I think. Lalo na pag yung tao na ina-eye mo for your future is someone who is really patient and who is really understanding and who's really supportive.
And willing to wait.
Yes, yun talaga most importantly.
Yeah.
And who's also as career-driven as you are.
Oh, tama.
So, ganun. 'Di ba?
Love can wait, 'wag magmadali, 'di ba?
<laughs> Yes, love can wait.
Ang dami kasi ngayon diyan nagmamadali, parang feeling nila maubusan sila ng lalaki.
<laughs> <laughs> Oh.
Minsan dumadating siya sa moment na mas hindi mo inaasahan.
Yes, totoo yan, Miss Anna.
You're a scientist by profession.
Mm.
Bakit? Like parang feeling ko kasi super talino well, kita naman na beauty and brain naman talaga 'pag sumagot ka parang yung mikropono kulang na lang kainin mo talaga, 'di ba?
<laughs> <laughs> Oo. Gaganunin. <laughs> Ako kasi, Miss Anna, talaga dati pangarap ko maging doktor talaga. Eh, sa Pilipinas kasi, bago ka maging doktor, kailangan mo ng pre-med na course. So, ang pre-med na tinake ko nun is medtech.
Mhm.
Tapos, after 4 years, I graduated as a medtech and then I took the licensure examination.
Ngayon ba sa tingin mo after the Miss Universe pageant, sa tingin mo ba meron pa?
Sana talaga ito na yung pinaka-last kasi gusto ko na talaga na mag-gravitate na towards sa more stable career.
Last.
Gusto ko rin syempre maging kagaya mo, businesswoman, ganyan.
Oo.
Kasi I really look up to Miss Anna and she knows it from the very beginning. Kahit yung mommy ko, she really looks up to you, no? And she's been a fan. I've also been a fan of your journey. Nakita ko talaga yung transition mo from humble beginnings, kumbaga from rags to riches. Miss Anna natin yan.
<laughs>
Ang madam, lady boss natin. Tapos yon, gusto ko talaga na ganun din yung transition ko.
So kung ano, what kind of business do you plan na gawin in the future?
Mas more on food business.
So restaurant?
Mga restaurant, ganyan. Also kasi I love cooking and I love baking.
Ah, talaga?
I think I got that from my mom. So every time nasa bahay kami, tapos magkakasama kami, ganyan, nagluluto lang kami and then hopefully in the future, I'll also give my mama a restaurant of her own na we can pass down to generations talaga.
So siyempre 'di ba, 20 yung bewang mo ngayon.
Yes.
So 'pag dumating yung time na settle down ka na, of course manganganak ka, may idea ka na ba in mind, like ilan ba yung gusto mong maging anak?
Oh. <laughs> Actually, feeling ko gusto ko ng kambal. Miss Ann, wala nga eh.
Oh, may lahi ba kayo? Oh, 'yan problema 'yan.
Kaya yung partner ko, kailangan ang ano, ang una, pag first date namin tatanungin ko, "May lahi ka bang kambal?"
<laughs> May lahi ba sila? <laughs>
<laughs> Pero wala pa naman ngayon. <laughs> Wala pa, MUPH muna at yun, career muna.
<laughs> Yeah.
Pero gusto ko sana.
Pero hindi ka takot, like 'pag dumating ka na dun sa stage na yun, siyempre the motherhood journey ibang ibang ganap ng buhay naman na yun, 'di ba?
Yes. Yes.
Which is malayo sa pageant. So, hindi ka ba takot na mawala yung figure mo?
Sobra. Sa tingin ko, Miss Anna, eh, hindi. Kasi, I think motherhood is a really good avenue for a woman to be more empowered, kumbaga. Parang pageant, 'no?
<laughs> Kaya nga, eh.
<laughs> Parang pageant. Parang pageant, pero the way I see motherhood kasi ganun talaga. Parang it's gonna make mothers more empowered para yung mga anak nila and the offsprings will really look up to them, 'di ba? So ako, I think I'm ready for motherhood when the time comes. At the same time, sa kumbaga kung iisipin ko yung physical asset ko, I think kayang-kaya kasi I'm into fitness. At the same time, may mga food supplements kagaya nung iniinom ko ngayon talaga, 'di ba? Cafe macchiato, favorite ko talaga yun, no sugar diet. I will still continue doing it. 'Di ba? May mga supplements diyan, food supplements na kayang makatulong. So, ngayon kasi times are ever changing eh, 'di ba? So parang may help from science, may help from other people, may help from different kinds of businesses na kaya kang maging best version of yourself.
Grabe sumagot.
Parang ano talaga, pageant.
Parang pageant ano na.
Pwede ding politician.
Oo.
Charot.
<laughs> Pero meron ba?
<laughs>
Like, may lahi ba kayo na nasa politics?
Sa politics?
Or meron?
Parang meron. Meron, Miss Anna.
So if ever na magkaroon ng chance?
Siguro I love giving back to the community, Miss Anna.
Posible?
Pero feeling ko more on the entertainment industry ako. Kumbaga, after pageant, mas more on entertainment industry. Tapos, siguro in the future, 'di ba, kung may calling talaga ako. Kasi nafe-feel talaga ng tao yung calling eh. Ang calling ko ngayon, pageant, and then after, entertainment industry.
Meron kaming segment dito which is memory bank.
<chuckles>
So, 'di ba, I message you, sabi ko, magdala ka ng at least tatlong bagay na mahalaga sa'yo.
Oo. Yeah.
And we wanna see it today.
Yes.
So, ayan.
Charan! Ay, may name pa siya.
Okay.
<laughs>
So, meron siyang dalang mini maleta.
Mini maleta. So, eto.
May tag pa yung sapatos, ha.
May tag pa ba?
So, what's the story dyan sa sapatos na yan?
Ay! <laughs> Eto. Actually, ito yung first pageant heels ko na
2020?
Yun, fun fact din. Kasi nung college ako, Miss Anna, nag-join ako ng pageant. It was in 20, eto, eto. It was in 2017, I think 2017.
2017.
Pero I don't consider it kasi my first pageant kasi nag-back out ako dun.
Ay, bakit?
Oo, kasi gusto ko i-prioritize yung acads ko. Eh, being a college student and also I was a scholar kasi that time, parang feeling ko hindi ko kayang mabalance yung pageant and then yung academic side ko.
Oh.
So, ang nangyari nun, nag-training ako, kaya meron akong pageant heels na ganito. Binili ko to out of my own baon na mga na-save, ganyan. First First ever pageant heels.
May tag price pa, oh.
Oo nga, magkano ba 'to?
Magkano nakalagay diyan?
1,300.
Oh, 1,300.
1,300 and <laughs>
Uy, malaking pera yun nung 2020 ano, ah.
Yes, and nung baon ko nung college ako 200 every day. So, magkano lang yun, yung natitira ko nun everyday kasi ang commute ko nun parang 100 na. So, parang labor of hard work talaga.
Galing siya oo.
Ayan, first pageant heels.
Ayan. So next is?
So, next is eto.
Uy, tseke.
Ay, cheque. <laughs> Magkano ba 'to?
<laughs>
<laughs> Hindi, nung ticket ko going to New York.
Ah, akala ko tseke. <laughs>
<laughs> Miss Anna, di mo na kailangan yan, char.
<laughs>
<laughs> Eto, galing siya sa New York nung 2023 'to. Also yung SDG pin ko kasi I went to the 4th Global Conference ng United Nations nung 2023.
Wow.
So, I consider this one of my biggest achievements in life kasi nung time na yon I was the only Filipina and the first ever beauty queen representative na nakapag-speak before the world leaders.
Galing. Galing.
Thank you, thank you.
And then last is?
Yung letter ng brother ko when I won in the international pageant last year.
Oh.
Ayan. So, yung time kasi na yon, overwhelmed ako. Tapos, ang dami kong emotion na nararamdaman. Tapos pagbalik ko sa kwarto ko, may note yung brother ko sa kama na nakalagay.
Younger brother.
Yes, younger brother ko. Ang cute nga ng sulat. Sabi niya, "Ili was here. I love you so much. Congrats, Ate Yana, on winning." Nung time na yun, sobrang umiiyak ako, tas overwhelming emotions. Sa ako kasi hindi ako palaiyak na tao. Kasi parang feeling ko yung personality ko is really strong. Tapos, umiiyak lang ako sa mga times na overwhelmed or kaya scared or kaya sobrang masaya. So,
So Yllana, thank you so much. But before we end this podcast, baka meron kang gustong sabihin sa mga fans mo, invite them.
ay. Ayan, una-una sa lahat, thank you, thank you, Miss Anna, sa opportunity na 'to. And sa mga Luxers natin, maraming maraming salamat din kasi grabe din yung support po nila, Miss Anna, talaga sa TikTok, mga nagko-comment, ganyan. Natutuwa po ako talaga every time na may mga ganong suporta na dumadating talaga and parang mas gusto ko pang galingan, kumbaga. So maraming maraming salamat sa Lux family ko and sa mga Luxers natin dyan. And also sana po suportahan niyo rin po ako sa MUPH journey ko ngayong taon. Grabing laban to, Puksaan edition, sabi nga nila, 'di ba? Pero Alam ko na kayang-kaya kong gawin and maging best version of myself this year dahil sa suporta ninyong lahat. So maraming salamat.
Let's support Yllana sa kanyang karera for this MUPH 2025 pageant. And of course, Luxers, abangan ang ating next episode. Sino naman kaya ang bago nating guest na makakakwentuhan sa next episode ng ating Glow Up with Anna? Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye!